Ang alam namin, pag uwi namin galing graduation ni abe nyo, matutulog lang kami, abe ko. Kaso sinalubungan kami ng pansit ni mother, abe ko. May pa-surprise pala kay abe nyo, kaya pinagdala ko na lang si Lola, abe ko. Yan nga lang pala yung gusto ni abe nyo na regalo, abe ko. Abe ko, eto na naman ang abe nyo, abe ko. At ngayon na nga pala yung totoong graduation ni abe nyo, hindi na to practice, abe ko. Yan nga pala si lolo niya, abe ko, nilalangbin ni abe nyo, abe ko. Kaso parang wala sa kondisyon si abe nyo, abe ko, dahil matamlay siya, abe ko. Alam ko may nararamdaman siya, parang masinat siya, abe ko. Dahil napasobra ata sa swimming, abe ko, dahil nagbakasyon siya sa Bulacan, abe ko. Pagdating nga pala namin dito sa eskwela, abe ko, yan na nga, nakapila na lahat yung mga classmate at saka yung mga mother dito, abe ko. Buti na lang nung pagdating namin, abe ko, hindi pa nag-uumpisa. Kung hindi, mababalasa kami kay teacher niya. Sigurado mapapagalitan kami, abe ko. Ayan na nga, kami na nga yung maglalakad, abe ko. Biruin mo waring si abe ko, meron na siya nag-graduate ng grade twelve, abe ko. Simula nag-aral si abe nyo, every year ata mag-graduate niya, abe ko, pangatlong graduate na niya to, abe ko. Next year kanini masaya mag-graduate na, diretso ng college, abe ko. Kaya nung nakapag-marcha na lahat kami, abe ko, yan nga pala yung mga kasamahan kong parents, sabi ko, wag po na po kayong lupo, abe ko, baka mag-from the top na naman tayo, abe ko. Ito nga po pala yung mga masisipag na teacher dito sa Bical Elementary School, abe ko. Meron din po akong naging teacher dito, abe ko. Mamaya ipapakilala ko po sa inyo, abe ko. Ito nga po pala yung sinasabi ko sa inyo, abe ko, na si Madam Rosalie, abe ko. Siya po yung teacher ko nung grade two ako, abe ko. Tatandaan ko pa po nung bata ako, abe ko, pag nakikita ako ni Madam Rosalie, abe ko, agad-agad siya nagpapakiss sa akin, abe ko. Ngayon hindi na siya nagpapakiss, natatakot na yata si Madam Rosalie, abe ko. Kasi daw nung bata ako, cute ako. Ngayon nakakatakot na daw po ako, abe ko. Ito na nga po pala si abe nyo. Siya na nga po pala yung kukumpas ng lupang hinirang nila, abe ko. At habang kumukumpas nga pala siya dyan, abe ko, nakatingin siya sa akin. Kaya nag-smile siya dahil sinisinyalan ko na mag-smile siya, abe ko. Pagkatapos nga palang kumumpas ni abe nyo, yan na nga po pala si Francesca, abe ko. Siya po yung maglilid ng prayer nila, abe ko. At after nilang mag-pray, abe ko, yan na nga, ni-ready na nila, abe ko, dahil magkakanta sila, magpapa-thank you sila sa aming mga parents, abe ko. Yan nga po pala yung mga nag-graduate na classmate ni abe nyo, tsaka yung isang section, abe ko. Nung tatawagin na nga si abe nyo, abe ko, nagulat ako, abe ko, medyo na late pa ako sa paglakbang dun sa Mayera, abe ko, meron pala siyang medal, abe ko, dalawa po yung medal niya, ay tatlo nga po pala yung medal niya, abe ko. Dahil nung nagpa-practice po kami ng graduation niya, abe ko, hindi sinabing may medal pala si abe nyo, may pa-surprise pala siya sa amin, abe ko. Kahit di ako nagka-medal nung bata ako, abe ko, gustong gusto ng mama at daddy ko noon, abe ko, magka-medal ako, kaya gumawa na lang ako ng sariling medal, abe ko. <laughs> Kalito-lito pa ako, abe ko, dahil na-excite ako sa medal ni abe nyo, abe ko, mali pa yung delanan ko, abe ko. Siyempre, isisingit ko na rin to, abe ko, dahil nandito na rin tayo sa mga gustong mag-rent ng sound system, abe ko, mag-P M lang po kayo sa akin, abe ko. Yan nga po pala lahat yung mga nag-graduate, abe ko, hindi ko na bibilisan yung mga video na to, abe ko, dahil para makita ng mga bata kapag tumanda sila, abe ko, meron silang memory, abe ko. Dahil mabilis lang yung panahon, abe ko, sa susunod niyan, abe ko, dalaga at binata na itong mga to, abe ko. Tignan nyo naman, ako lang yung lalaki, nasa gitna pa ako, abe ko, kaya hindi ako makakilos ng maayos, pero natatawa yung mga katabi kong parents sa akin, abe ko. Siyempre, bago matapos yung graduation, kailangan mag-video muna ako para makita yung mga katabi kong parents, abe ko. Yan nga po pala yung masisipag na nagbabantay sa mga bata dito, abe ko. At nung natapos na nga yung graduation, abe ko, nagayang pumunta si abe nyo kay Lola Ora, abe ko, ipapakita daw, daw yung medal niya, abe ko, pinagmayabang pa kay Lola Ora, abe ko. Yan nga po pala yung paborito namin, Lola, abe ko. At mamaya na daw yung bibigay yung agila, abe ko. Nung pag-uwi namin nga pala sa bahay, abe ko, hindi ko alam na nagluto si Mother, abe ko, pinagluto ng pansit si abe nyo. Ito nga po pala yung handa ni abe nyo. Kaya ang ginawa ko, yan na nga, pinagdala ko na si Lola Ora, abe ko. Alam nyo naman sa baryo, abe ko, ganyan kami dito, abe ko, kapag sino yung may handa, abe ko, sigurado pagdalada ka tsaka panatadda ka, abe ko, kaya ka man may imbita, abe ko, pero pagdadala ka nila, abe ko, tignan nyo naman, meron pa pa-hamburger si abe nyo, tapos may cake pa, abe ko, kaso tagan-tagan na mo, pinabe ko. Di na importante o mahalaga yung paghahanda ng graduation ngayon, abe ko, at least may ari at may labas mo rin, abe ko. Kaya si abe nyo, yan nga, nag-aya siyang pumunta kay Darang Vicky, abe ko, yun lang daw ang gusto niya, abe ko, ngayon pala ice cream mo yung burina, abe ko. Kaya ang ginawa ko, yan, dinala ko na siya dito, abe ko, pinapili ko kung anong gusto niya, abe ko, at ilan piraso, abe ko, talagang bibilin ko sa kanya, abe ko, dahil mura lang to, abe ko. Dahil sa dami-dami ng mga ice cream, abe ko, hindi niya alam kung ano yung kukunin o pipiliin niya, abe ko, hindi niya alam, pare-parehas lang yung hinahawakan niya, abe ko. Kaya nung nakapili na si abe nyo, yan na nga, binigyan ko na nga siya ng one hundred thousand pesos, abe ko, para ibayad kay Darang Vicky, abe ko. Kaya maraming salamat po sa panunood at pagsuporta kay abe nyo tsaka abe ko. Ingat po kayo palagi. God bless. Thank you. Bye.